Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Nauunawaan ba natin kung paano ipamuhay ang katuruang mahalin mo ang iyong kaaway? Maraming nakakaalam sa kasabihang ito, subalit paano nga ba natin ito maipapamuhay? Isang halimbawa ang ating matatagpuan sa ika-27 kabanata ng Unang Samuel, unang talata hanggang ika-28 kabanata, talatang 25. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Kamusta po kayo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan? Nawa ay nasa mabuti at maayos kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong kaibigan, Pastor Dana Bangko. Samahan po ninyo ako at tayo ay magbulay-bulay ng banal na salita ng Panginoon. Marahil may iba sa atin na nakaranas na malagay ang sariling buhay sa tiyak na panganib dahilan sa mga taong ating nakagalit. At bunga nito, ikaw ay maaaring napilitang lumayo sa sariling bayan, maging sa iyong mga mahal sa buhay, mailigtas lamang ang iyong sarili at hindi madamay ang mga taong may kaugnayan sa iyo. At dito sa ating bayan, ang karaniwang dahilan ng ganitong problema ay mismong ang ating mga sarili. Dahilan sa kawalan ng ating pagpipigil, ay madali tayong magalit, manamantala ng kapwa at mangutya. At kapag dumating ang sandali na sisingilin tayo ng ating inapi, doon tayo lumalayo at nagsisimulang sisihin ang ating sarili. Subalit paano kung ang iyong pagtakas ay dulot ng kasamaan ng iba? Paano kung hinahabol ka ng iba dahil sa naiinggit sila sa iyong katagumpayanan at kabutihang loob sa kapwa? Tiyak na masasabi mo na ang pangyayaring nagaganap sa iyo ay hindi makatarungan. Ngunit sadyang may mga bagay na dumarating sa buhay ng tao na hindi niya inaasahan. Lalo't higit sa buhay ng mga lingkod ng Diyos na tapat na sumusunod sa kalooban ng Panginoon. Kung magbabasa tayo ng kasaysayan, matutunghayan natin na maraming mga Kristiyano ang dumanas ng hindi makatarungang pakikitungo. At dito sa ating pag-aaral sa Unang Samuel, natunghayan natin ang hindi mabuting pakikitungo ng hari laban kay David.
Bagamat si David ay tapat na lingkod ni Saul, gayunmay dahil sa inggit ay hindi siya pinakitunguhan ng mabuti ng hari. Hindi nagustuhan ng hari ang papuring tinatanggap ni David mula sa mga tao. Natakot siyang maagaw ni David ang kaharian, sapagkat para sa hari, ang lumalagong karangalan ni David sa Israel ay tila tanda na anumang oras ay aalisin siya ng bayan. Kaya naman, para hadlangan ang maaaring pagkawala niya sa kapangyarihan, ay gumawa siya ng lahat ng paraan upang patayin si David. Sa madaling salita, ang inggit ng hari ang dahilan kung bakit ang dating payapang buhay ni David ay nagulo. Sa buong buhay ni David bilang pastol ng mga kawan, ni hindi man lang sumagi sa kanyang isip na maging hari ng Israel. At higit sa lahat, hindi niya naisip na ang kanyang tahimik na buhay sa piling ng mga tupa ay mapapalitan ng mahabang panahon ng pagkabalisa, pangamba at patuloy na pagtatago dahil sa pagtugis ng mga taong naiinggit sa kanyang karangalan. At dito sa ika-24 at ika-25 kabanata ng unang aklat ni Samuel, matutunghayan natin ang patuloy na paghahanap ni Saul kay David. Kapansin-pansin na sa halip na maging abala si Saul sa pamamahala sa Israel, ibinigay niya ang kanyang lakas sa pagtugis sa isang mabuting tao. Kaibigan, ang buhay ni Saul ay larawan ng inggit at kasiraang nagagawa nito sa sarili at sa kapwa-tao. Basahin po natin ang una at ikalawang talata dito sa ika-24 na kabanata. Ganito po ang sinasabi. Nang magbalik si Saul mula sa pagtugis sa mga Pilisteo, may nagsabi sa kanyang si David ay nasa ilang ng Engadi. Kaya pumili siya ng 3,000 Israelita at isinama sa paghahanap kay David sa bundok ng mailap na kambing. Sa kabanatang ito ay malinaw na mababasa natin ang patuloy na pagtatago ni David kay Saul. At sa aking palagay, ang panahon na yaon ay matinding pagsubok sa buhay ni David, sapagkat ang kanyang buhay ay nagbago mula sa pagiging isang inosenteng pastol ng mga tupa tungo sa pagiging isang lalaking may matibay na paninindigan. Hinubog ng kanyang pagiging lagalag sa mga ilang ng Israel ang kanyang buhay na maging matatag sa pagtitiwala sa Diyos. Natuto siyang maghintay sa pagpapala ng Panginoon kahit na ang nangyayari sa kanyang paligid ay hindi alinsunod sa kanyang inaasahan bilang susunod na hari ng Israel.
Si Saul ay mas lalong naging masigasig sa kanyang paghahanap kay David. Kaya naman, nang makarinig siya ng munting balita na si David ay nasa kagubatan ng Engedi, ay wala siyang inaksayang panahon. Bagkus, dali-dali siyang umalis sa pag-asang sa pagkakataong iyon ay mapapatay niya ng personal si David. At bilang patunay sa kanyang masigasig na layunin na patayin ang tinutugis, tiniyak niyang magsama ng sandatahang lakas na may bilang na 3,000 piling lalaki. Kaibigan, ganito kalaki ang pagnanasa ni Saul laban kay David. Handa siyang mamuno, gumugol ng lakas at magbigay ng panahon upang maisakatuparan ang kanyang pagnanasa na pumatay. Ang sabi pa sa 3 hanggang 7 talata, nang matapat sila sa isang kulungan ng tupa sa tabi ng daan, nanabi siya sa may bunganga ng kuweba sa tapat ng kulungan. Samantala, sina David ay nagtatago sa loob ng kuwebang iyon. Sinabi kay David ng kanyang mga tauhan, ito na marahil ang katuparan ng salita ni Yahweh na ibibigay ko sa iyo ang iyong kaaway at maaari mong gawin sa kanya ang gusto mo. Palihim na lumapit si David at pinutol ang laylayan ng kasuotan ni Saul. Nang magawa niya ito, siya'y inusig ng kanyang budi pagkat para na niyang nilapastangan ng hari. Sinabi niya sa kanyang mga tauhan, huwag namang itulot ni Yahweh na lapastangin ko ang hari na kanyang hinirang. At napakiusapan niya ang kanyang mga kasama na huwag galawin si Saul. Ito namay nagtindig na at nagpatuloy ng kanyang lakad. Sa tagpong ito, mababasa natin sa talata na si Saul ay pumasok sa bungad ng kuweba habang ang kanyang mga kawal ay nagbabantay sa labas. Pumasok si Saul sa kuweba upang magpahinga o dili kaya ay manabi. Walang kamalay-malay si Haring Saul na doon mismo sa kuweba na iyon nagtatago si David. At sa pagkakataong iyon, anumang oras ay maaari sana siyang mapatay ng itinuturing niyang kaaway. Para sa mga tauhan ni David, ang pagkakataon na iyon ay pagpapala ng Diyos para sa kanya. Maaari na niyang mapatay ang hari. Gayunmay sa kabila ng gayong nakatutuksong pananaw ng kanyang mga kasamahan, kahanga-hanga pa rin ang pag-uugaling ipinamalas ni David bilang taong may takot sa Diyos. Nakita niya ang pagkakataong iyon sa ibang pananaw. Ang sabi niya, huwag nawang itulot ni Yahweh na lapastanganin ko ang hari na kanyang hinirang. Para kay David, kahit na si Saul ay tumalikod sa Panginoon at karapat-dapat hatulan, gayunman hindi niya inilagay ang kaparusahan sa kanyang kamay.
Batid ni David na si Saul ay hinirang pa rin ng Diyos na maging hari ng Israel. Para bang nais sabihin ni David, wala sa aking mga kamay ang magparusa sa kanya, kundi nasa kamay ng Diyos. Ang Panginoon ang maghihiganti para sa aking karangalan at kaligtasan. Hindi ko pangungunahan ang Diyos sa kanyang kalooban. Hindi ko nais na mapunta sa luklukan ng Israel sa pamamagitan ng dahas. Ang ginawa na ito ni David ay tumpak at napakagandang halimbawa ng sinabi ni Apostol Pablo sa 12 kabanata ng Roma, talata 17 hanggang 19. Ang sabi ni Pablo, huwag ninyong gantihan ang sinuman ng masama sa masama. Isipin ninyo ang mga bagay na kapuri-puri sa harapan ng lahat ng mga tao. Kung maaari, hanggang sa inyong makakaya ay makipamuhay kayo ng mapayapa sa lahat ng mga tao. Mga minamahal, huwag ninyong ipaghiganti ang inyong sarili, kundi ipaubaya iyon sa galit ng Diyos, sapagkat nasusulat, akin ang paghiganti. Ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Kaya't kung ang inyong kaaway ay magutom, pakainin mo. Kung siya'y mauhaw, painumin mo. Sapagkat sa paggawa mo ng ganito, ay mga baga ng apoy ang ibinubunton mo sa kanyang ulo. Huwag kang padaig sa masama, kundi daigin mo ng mabuti ang masama. Kaibigan, nasa kamay na sana ni David ang buhay ni Saul sa pagkakataong iyon. Subalit sa halip na tagain si Saul, si David ay tumabas ng kapirasong tela mula sa laylayan ng damit ng hari. At para sa anong dahilan? Ganito po ang mababasa natin sa 8 hanggang 10 talata. Nang malayo-layo na si Saul, lumabas ng kuweba si David at humiyaw, "Mahal kong hari!" Nang lumingon si Saul, buong paggalang na yumukod si David. Sinabi niya, "Bakit po kayo naniniwala sa nagsabi sa inyo na ibig ko kayong patayin? Pinatunayan ko ngayon na hindi totoo yun. Nang kayo'y manabi sa may bunganga ng kuweba, ibig kayong patayin ng aking mga kasama. Ngunit hindi ako pumayag. Sinabi ko sa kanila na hindi ko maaaring pagbuhatan ng kamay ang aking hari pagkat siya'y hinirang ni Yahweh." Pansinin natin muli ang naging pag-uugali ni David sa mga talatang ito. Maaaring wala ng respeto si David kay Saul dahil sa ginawa nitong kasamaan sa kanya. Subalit mapapansin pa rin natin dito sa talata ang ipinakitang paggalang ni David sa hari dahil sa pagtawag ng Diyos. Ang nakaraang panawagan ng Panginoon sa buhay ni Saul ang siyang nagbigay ng dahilan kay David upang hindi niya patayin ang hari. Hindi niya ginamit ang pagkakataong iyon upang mapunta sa kanya ang paghahari at matigil na ang kaguluhan sa kanyang buhay. Bagkus, mas nanalig pa rin si David sa kamay ng Diyos at hindi sa kanyang kamay.
Higit sa lahat, ang ipinakitang pag-uugali ni David ay nagpapahayag lamang ng tunay na laman ng kanyang puso. Pinatunayan ng tagpong ito na wala siyang masamang hangarin laban sa hari ng Israel. Ipinakita niya na sa kabila ng kasamaan na ipinakita sa kanya ng hari, siya ay nananatili pa ring tapat na lingkod. Ang ipinakitang pagkahabag ni David kay Saul ay hindi pakitang tao, kundi tunay na bumukal sa kanyang puso. Walang sinumang mapagpaimbabaw ang makakagawa ng gayong hakbang. Si David ay tunay na lingkod ng Diyos. Ginawa niya ang bagay na iyon bunsod ng kanyang pagtitiwala sa Panginoon. Gayun din naman, mapapansin rin natin sa pangungusap ni David na may mga taong nag-udyok sa hari upang paniwalaang papatayin siya ni David. Ito ang ikalawang dahilan kung bakit ang hari ay masigasig na inuusig ni David, sapagkat may mga taong nasa paligid niya na nagpapaningas ng kanyang inggit at galit kay David. Ito ay nagtuturo sa atin na huwag agad tayong magiging padalos-dalos tungkol sa bagay na naririnig natin tungkol sa isang tao. Bagkus, dapat tayong maging maingat. Mahalagang suriin natin muna ang sinasabi ng taong kumakausap sa atin, kung ito ba ay totoo o bunga rin ng inggit at paninirang puri. Ang chismis ay hindi mabuting paniwalaan. Ito ay mas higit lamang na magpapaningas ng apoy. Ang sabi pa ni David sa 11 hanggang 15, "Bukod dito ay inyong tingnan ang mako. Tingnan mo ang laylayan ng iyong balabal sa aking kamay, sapagkat sa pagputol ko ng laylayan ng iyong balabal at hindi ko pagpatay sa iyo, matitiyak mo na wala kahit kasamaan o pagtataksil man sa aking sarili. Hindi ako nagkasala laban sa iyo, kahit tinutugis mo ako upang kunin ang aking buhay. Hatulan nawa tayo ng Panginoon at ipaghiganti nawa ako ng Panginoon sa iyo, ngunit ako ay magiging laban sa iyo." Gaya ng sinabi ng kawikaan ng matatanda, sa masama nagmumula ang kasamaan, ngunit ako'y hindi magiging laban sa iyo. Laban kanino lumabas ang hari ng Israel? Sinong hinahabol mo? Isang patay na aso? Isang pulgas? Ang talatang ito ay naglalaman ng makabagdamdaming katotohanan tungkol sa halimbawa ng pag-ibig sa kaaway. Ipinakita ni David sa hari ang katibayan ng kanyang malinis na kalooban. Ang kapirasong tela sa kamay ni David na mula sa laylayan ng balabal ng hari ay malaking patunay na si David ay walang masamang hangarin na agawin ang kapangyarihan ni Saul at maging sa buhay nito. Si Saul ay nauudyakan lamang ng kanyang masamang kalooban na nag-uugat sa inggit. Pinahayag ni David sa sandaling iyon na ang Diyos ang siyang saksi sa tunay na laman ng kanyang puso.
Sinabi ni David na ang Panginoon ang hukom na magpapatunay na siya ay walang sala. At ang Diyos rin ang hukom na maghihiganti sa kanya laban sa hari. Kaibigan, bagamat si David ay ginagawa ng masama ng hari, sinabi niya na ang paghihiganti ay wala sa kanyang kamay, kundi nasa kamay ng Diyos. Ang Diyos ang magpaparusa sa hari at hindi siya. Sapagkat kung ang Panginoon ang naglagay kay Saul sa luklukan, ang Diyos rin ang magtatanggal sa kanya mula sa luklukan. Gayun din naman, sa tagpong ito ay ipinakita ni David kung sino ang tunay na may masamang kalooban. Sangayon sa kanya, sa masama nagmumula ang kasamaan. Nais sabihin ni David kay Saul na kung talagang tunay na masama ang kanyang kalooban sa hari, di sinsanay hindi na ito nakalabas ng buhay mula sa kuweba. Ang nasa masamang gawain ay ang hari at hindi si David. Kaya naman, nang maliwanagan ang kaisipan ni Saul tungkol sa kasamaan ng kanyang ginawa, mababasa natin sa 16 hanggang 22 talata na siya ay humingi ng tawad kay David. Ang sabi niya, matapos sabihin ni David ang mga salitang ito kay Saul, sinabi ni Saul, "Ito ba ay iyong tinig, anak kong David?" Inilakas ni Saul ang kanyang tinig at umiyak. Kanyang sinabi kay David, "Ikaw ay higit na matuwid kaysa akin sapagkat ikaw ay gumanti sa akin ng mabuti, samantalang ikaw ay aking ginantihan ng masama. Ipinahayag mo sa araw na ito kung paanong gumawa ka sa akin ng mabuti, sapagkat nang ibigay ako ng Panginoon sa iyong kamay, ay hindi mo ako pinatay. Sapagkat kung matatagpuan ng isang tao ang kanyang kaaway, hahayaan ba niyang makaalis ng ligtas? Kaya't gantihan ka nawa ng mabuti ng Panginoon dahil sa iyong ginawa sa akin sa araw na ito. At ngayon, nalalaman ko na ikaw ay tunay na magiging hari, at ang kaharian ng Israel ay matatatag sa iyong kamay. Isumpa mo ngayon sa akin sa pamamagitan ng Panginoon na hindi mo pupulutin ang aking lahi pagkamatay ko at hindi mo papawiin ang aking pangalan sa sambahayan ng aking ama." At sumumpa si David kay Saul. Pagkatapos si Saul ay umuwi, ngunit si David ay umakyat sa kuta. Ang pangungusap na ito ni Saul ay nakatatawag pansin, sapagkat tila bang sa pahayag na ito ay naunawaan niyang malinaw at mabuti na ang kanyang ginagawa ay mali. Natiyak niya rin na si David ang siyang susunod na hari ng Israel, at alam niya na sa pamamagitan nito ay magiging makapangyarihan ang bansa.
Lahat ng pangungusap na ito ay bunsod ng kagandahang loob na ipinakita ni David sa kanyang buhay. Napakalaking sampal sa kanyang mukha na naihatid ang pangyayaring ito. Subalit sa kabila ng kanyang madamdaming paghingi ng tawad kay David, mapapansin pa rin natin na walang tiwala si David sa kanya. Sapagkat sa halip na sumama patungo sa Israel si David, ay mababasa natin na umakyat sila sa kanilang kuta. Alam ni David na darating ang araw na magbabago na naman ang pag-uugali ni Saul sa kanya. At kung siya ay mananahan sa Israel, tiyak na ang kanyang buhay ay mapapahamak. Dapat pa rin nating alalahanin na si Saul ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng masamang espiritu. At ito ang dahilan kung bakit ang kanyang pag-iisip at damdamin kay David ay puno ng inggit at galit. Pagkatapos ng mga pangyayaring ito, mababasa natin sa ika-25 kabanata ang kamatayan ni Samuel. Ang sabi sa unang talata, namatay si Samuel at nagtipon-tipon ang buong Israel at tinangisan siya. Kanyang inilibing siya sa kanyang bahay sa Rama at tumindig si David at lumusong sa ilang ng Paran. Ang banal na kasulatan ay hindi nagbigay ng mahabang ulat tungkol sa kamatayan ni Samuel. Ang mababasa lamang natin sa talata ay nagtipon ang buong Israel at tinangisan siya. Si Samuel ay maituturing nating dakilang lingkod ng Diyos. Siya ay propeta na naging tulay sa pagitan ng panahon ng mga Hudyo at panahon ng mga hari. At bagamat maraming mga propeta ang dumating pagkatapos niya, gayunmay ang kanyang pagiging una sa mga propeta ay nag-iwan ng malaking bakas na dapat tularan ng mga susunod na propeta. At sa totoo lang, magpahanggang ngayon, ang diwa ng pagiging propeta simula pa kay Samuel ay nananatili sa ating panahon sa pamamagitan ng kasulatan. Si Samuel sa kanyang panahon ay naging lakas na nagtaguyod ng kabutihan sa lipunan. Ipinahayag niya ang mensahe ng Diyos nang walang pinapanigan o kinatatakutan. Siya ay naging tapat sa tungkulin na sa kanya ay ipinagkaloob ng Panginoon at hindi siya tumanggap ng suhol upang bayaran ang kanyang mga sasabihin. Sa aking palagay, si Samuel ang gumagawa ng paraan upang pigilan si Saul na madalas na pagtugis nito kay David. Kaya naman, nang siya ay mamatay, mababasa natin na si David ay pumunta sa ilang ng Paran. Ang lugar na ito ay napakalayo na sa Israel at higit na malayo sa lugar na pinuntahan ni Propeta Elias palayo kay Jezebel. Marahil naisip ni David na ngayong wala na si Samuel, ang pagnanais si Saul na siya ay patayin ay higit na magiging malakas at masigasig. Kaya naman bilang pag-iingat sa kanyang buhay at sa buhay ng kanyang mga kasama, ay kinailangan niyang lumayo upang maligtas ang kanilang buhay.
Ito ay nagtuturo lamang sa atin na bagamat ang Diyos ay ating tagapagligtas, gayunmay hindi ito nangangahulugan na hindi na tayo mag-iisip ng makabubuti sa ating kapakanan. Dapat pa rin nating gamitin ang ating isipan para sa mga bagay na mabuti, sapagkat bahagi ito ng pagpapala ng Diyos na ibinigay sa atin para sa ating kapakanan. Purihin ang salita ng Panginoon. Tayo po ay manalangin. O Diyos, maraming salamat minsan pa sa kayamanan ng iyong salita na nagbibigay sa amin ng karunungan at pag-asa. Panginoon, ipinaunawa mo sa amin sa pamamagitan ni David ang halimbawa ng pag-ibig sa aming mga kaaway. O Diyos, madalas na kapag kami ay inaapi at pinapahiya, ay higit na nangingibabaw sa amin ang gumanti sa aming kapwa, ang suklian sila ayon sa kanilang ginawa sa amin. Para sa mundo, ang buhay ay mata sa mata, ngipin sa ngipin. Gayunmay, bilang iyong mga anak na tinuturuan at binubusog mo sa pamamagitan ng iyong salita, itinuturo mo sa amin ang landas ng pag-ibig, maging sa mga kaaway. Panginoon, ipinahayag sa iyong salita na ikaw ang hukom na dapat naming asahan na gumanti sa aming mga kaaway. O Diyos, turuan mo kami ng pag-uugaling tulad ng kay David. Sana'y tulungan mo ang aming puso na magpatawad at maging mapagpigil upang sa pamamagitan ng pamumuhay namin sa iyong pag-ibig ay mahayag sa mundo na kami nga ay mga anak mo para sa ikaluluwalhati ng dakila mong pangalan. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next